Posible maharap sa reklamong administratibo at kriminal ang nasa likod ng kinukwestiyong high-end residential project sa isang burol sa Cebu City. Nakitaan po ito ng D N R ng tatlong paglabag.
Ladies and gentlemen, the rise at Monterraza.
Noong mga nakaraang taon, si Slater Young ang isa sa mga tao na madalas ginagamit bilang halimbawa ng may maayos na buhay. Siya ay isang successful engineer mula Cebu, may magandang negosyo at kinikilala bilang mabuting asawa at ama. Dahil sa mga nagawa niya sa engineering at content creation, marami ang humanga at naniwala na siya ang modelo ng tagumpay. Pero habang tumataas ang pangalan niya, unti-unti ring lumalapit ang isang malaking problema na hindi inaasahan ng marami. At nang dumating ang araw na sinalanta ang Cebu ng matinding pagbaha, mabilis na itinuro ang isang proyekto niya bilang posibleng dahilan ng pinsala. Kaya ang tanong ngayon, paano nauwi sa ganito ang isang taong dati naman ay tinitingala ng marami? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Para maintindihan ang pangyayari, kailangan natin balikan kung paano nagsimula ang pag-angat ni Slater. Ipinanganak siya sa isang Chinese-Filipino family sa Cebu. Ang tatay niya ang may-ari ng isang steel building manufacturing company sa Mandaue, kaya bata pa lang siya ay nasa paligid na siya ng construction at negosyo. Kahit lumaki siya sa pamilyang may negosyo, hindi pa rin siya umasa sa yaman ng pamilya niya. Nag-aral siya ng mabuti mula elementary hanggang high school sa Sacred Heart School na ngayon ay Ateneo de Cebu. Pagdating sa kolehiyo, kinuha niya ang civil engineering sa University of San Carlos at naging licensed engineer pagkatapos ng board exam. Bago siya makilala sa T V, nagtrabaho muna siya sa kumpanya ng tatay niya. Kaya ang pagiging engineer niya ay galing sa tunay na karanasan at hindi lang titulo sa pangalan. Ito rin ang naging malaking bahagi ng public image niya nang pumasok siya sa Pinoy Big Brother Unlimited noong two thousand eleven. Sa loob ng bahay, mabilis siyang nagustuhan ng mga tao dahil kalmado siya, magaling makitungo, at maayos mag-isip tuwing may task. Hindi siya naghahanap ng drama at naging natural ang kilos niya, kaya nakita siya bilang isang leader na may malasakit. Pagkatapos ng halos limang buwan, nanalo siya bilang big winner at siya ang unang lalaking nanalo sa regular season ng P B B. Dahil dito, nakuha niya ang matinding tiwala ng publiko. Matapos ang P B B, sumubok siya ng ilang T V projects, pero napansin niya agad na mas angkop siya sa engineering kaysa sa pag-aartista. Kaya bumalik siya sa mundo na talagang alam niya at nagplano ng mas malawak na negosyo. Dito niya pinagsama ang pagiging kilala niya at ang pagiging professional engineer. Nagsimula siyang magpakilala sa social media bilang content creator na may alam sa construction at home building.
Isa sa mga pinakamalaking proyekto niya ang Light Block. Ito ay uri ng concrete block na magaan, matibay at mas mabilis ikabit kumpara sa ordinaryong hollow blocks. Sabi ng kumpanya niya, nakakatulong ito para mas makagawa ng mas ligtas at mas matatag na mga bahay, bagay na mahalaga dahil lagi tayong tinatamaan ng bagyo at lindol. Para mas maipakita ang produkto, ginamit niya mismo ang bahay nila ni Chris, ang Skypod. Dito niya ipinakita kung paano gumagana ang material at paano ito nakakatulong sa mabilis at maayos na construction. Dahil dito, mas tumaas ang reputasyon niya bilang engineer at negosyante. Pagkatapos ng tagumpay ni Slater sa iba't ibang proyekto, unti-unti siyang naging paboritong lapitan ng mga tao para sa engineering advice. Kapag may gustong mag-ayos ng bahay o pumili ng tamang materyales, ang opinyon niya ang una nilang hinahanap. Dahil dito, hindi na lang siya basta negosyante. Para sa marami, siya ang engineer na pwedeng pagkatiwalaan. At dahil lumakas ang pangalan niya, mas malalaking kumpanya rin ang lumapit sa kanya para sa mga mas ambisyosong proyekto. Noong two thousand nineteen, bumili ang eight nine nine zero Holdings, isang malaking developer na kilala sa mass housing projects, ng mahigit dalawang daang ektaryang lupain sa Cebu. Ang lugar na yon ay Monterrazas de Cebu. Nagbago ang plano ng kumpanya dahil gusto nilang pumasok sa high-end na market. Para dito, gumawa sila ng bagong grupo na Monte Property Group at para maging mukha ng kanilang luxury development, kinuha nila si Slater Young. Para sa kanila, si Slater ang tamang partner dahil kilala siya, may engineering background at may tiwala ng publiko. Pagsapit ng twenty twenty-one, naging opisyal ang partnership. Ang Sky Estates Construction ni Slater ang isa sa mga developers ng bagong proyekto. Para kay Slater, ito ang pinakamalaki at pinakamahalagang trabaho niya. Ang pangalan ng proyekto ay The Rise at Monterrazas. Ang design nito ay inspired ng Banaue Rice Terraces imbes na isang mataas na gusali. Terrace style ang itsura nito na sumusunod sa hugis ng bundok. Maganda ang concept at mukhang modernong luxury community. Pero dito rin nagsimulang magkapatong-patong ang problema. Ang bundok na pagtatayuan ng proyekto ay matagal nang may history ng mga issue. Bago pa man banggitin ni Slater ang The Rise noong twenty twenty-three ay mayroon ng masamang record ang lugar. Noong two thousand eight, pinatigil ng mayor ng Cebu na si Tomas Osmeña ang dating developer ng Monterrazas dahil nagkaroon ng mudslide at pagbaha sa mga lugar sa paanan ng bundok. Ang sinisi ay ang tubig na galing sa construction site na may halong lupa at limestone.
Pagdating ng two thousand eleven, inulit ng bagong mayor na si Michael Rama ang pagpapahinto dahil nagkaroon ulit ng malalang pagbaha sa Barangay Guadalupe. Ayon sa mga residente noon, nasira ang natural na daanan ng tubig dahil sa mga ginawang development. Ito ang unang malaking red flag para sa publiko. Kaya noong in-announce ni Slater ang The Rise noong twenty twenty-three, mabilis bumalik ang takot ng mga tao. Maraming urban planners at environmental groups ang nagsabing delikado raw ang paggalaw sa bundok. Nag-viral pa ang mga post ng ilang abogado at advocates na kinukwestiyon ang environmental impact assessment ng proyekto. Sabi nila, kahit maganda ang design, pwede pa rin itong magdulot ng landslide at mas malalang pagbaha sa mga komunidad sa baba ng bundok. Ito ang pangalawang red flag na hindi dapat ipagsawalang bahala. Dito gumalaw si Slater gamit ang pinakamalakas niyang puhunan, ang tiwala ng tao. Hinarap niya ang mga tanong at puna. Naglabas siya ng interviews at videos para ipaliwanag ang plano. Sabi niya, hindi niya ilalagay ang pangalan niya sa proyekto kung hindi siya naniniwala na ligtas ito. Binanggit din niya na umabot sa mahigit tatlong daang beses ang pagre-revise ng design para siguraduhin ang stability at environmental safety. Ipinakita niya ang features ng proyekto tulad ng rainwater catchment systems, runoff control, at siyam na pung detention ponds para sa tubig ulan. Sinabi rin niya na kalahati lang ng lupa ang tatayuan para may sapat na greenery na sisipsip ng tubig. At ang pinakamalaking pangako niya ay hindi raw maapektuhan ang mga lowlands. Dahil dito, marami pa rin ang naniwala sa kanya. Naramdaman ng marami na ginagawa niya ang lahat para maging ligtas ang proyekto. Pero habang lumalakas ang depensa niya, mas humihigpit din ang pagtingin ng publiko. At dito nagsimulang mabuo ang tensyon na magdadala sa pinakamatinding pagsubok sa pangalan ni Slater. Matapos ang matagal na usapan tungkol sa seguridad ng proyekto, maraming tao ang kumapit sa pangako ni Slater. Para sa kanila, siya ay isang engineer na alam ang kanyang ginagawa at may malasakit sa komunidad. Kaya nang dumating ang bagyong Tino nitong Nobyembre twenty twenty-five, malaki ang naging gulat ng lahat sa nangyari. Hindi lang basta malakas ang bagyo. Nagdulot rin ito ng landslide sa iba't ibang lugar at mabilis na flash flood na nag-iwan ng mahigit limampu hanggang higit isang daang biktima. Maraming bahay ang nasira at tuluyang lumubog. Pero ang pinakakinatutuwa ng mga taga-Cebu ay ang lugar na tinamaan ng matinding baha. Hindi ito karaniwang lugar lang sa gilid ng dagat o malapit sa ilog. Ito ay mismong nasa baba ng Monterrazas, ang bundok na pinaglalagyan ng proyekto ni Slater.
Mga barangay tulad ng Guadalupe na kilala sa pagiging mataas at hindi binabaha ay biglang nakaranas ng pagtaas ng tubig na hindi pa nila nakita sa buong buhay nila. Dahil dito, lumingon ang mga tao sa itaas ng bundok kung saan nagtatayo ng luxury project ang grupo ni Slater Young. Sunod-sunod ang lumabas na videos at testimonya. May isang residente ang nagsabi na hindi raw talaga binabaha ang Guadalupe dati, pero nang magsimula ang development noong two thousand seven ay unti-unti nang nagkaroon ng pagbabago. At nitong linggong tumama ang bagyo ay sobrang lala raw ng baha. Ang kulay ng tubig ay matingkad na putik na galing umano sa durog na bato mula sa itaas. Para sa mga residente, malinaw ang pinanggalingan ng baha. Mas lalo pang uminit ang galit ng may netizen na nagkomento na halos mamatay ang pamilya nila dahil sa ragasa ng tubig. Ang mensahe nila ay tuwirang pinatutungkulan ang proyekto. Ang dating kinikilalang engineer na nagbibigay ng solusyon sa panahon ng sakuna ay ngayon ang taong sinisisi sa paglala ng pinsala. At habang lumalakas ang sama ng loob ng publiko, mas naging kapansin-pansin rin ang katahimikan ni Slater. Ang dati niyang mabilis na pagtugon sa mga tanong at concerns ay biglang naglaho. Ang mga interview at paliwanag na dati niyang sandata ay hindi na niya ginamit sa gitna ng krisis. Maging kapwa celebrity na kilala rin sa social media ay nagtanong kung bakit tahimik si Slater kung talagang open daw siya sa feedback. Para sa mga tao, ang pananahimik niya ay parang pag-amin niya na may mali. Dito mas naging malinaw ang double na problema. Una, ang public perception na may pagkukulang sa engineering ng proyekto dahil sa nangyaring pagbaha. Pangalawa, ang P R failure dahil sa kawalan niya ng tugon. Ang lakas ng brand ni Slater ay nakasandal sa tiwala at nang kailangan niyang magsalita, hindi niya nagawa. Dahil sa taas ng galit ng publiko, kumilos ang gobyerno. Nag-announce ang D E N R ng full investigation sa Monterrazas. Nagbuo sila ng joint inspection team kasama ang mga eksperto mula sa iba't ibang ahensya. Ito ang magtatakda kung may legal o engineering liability nga ba ang grupo ni Slater at ang developer. Pero ayon sa ibang eksperto, hindi lang Monterrazas ang problema. Sabi nila, matagal ng issue sa Cebu ang mabilis na urbanization at kakulangan sa maayos na city planning. Sobrang dami raw ng developers na hindi sumusunod sa tamang proseso. At ang Monterrazas, dahil kilala ang pangalan, ito ang naging simbolo ng mas malawak na suliranin.
Sa gitna ng lahat, ang tunay na bumagsak ay ang brand authority ni Slater. Kapag ang negosyo mo ay nakatayo sa pangalan mo, malaking pera at malaking risk ang dala nito. At nang mabasag ang tiwala ng publiko ay parang bumagsak din ang lahat ng ginawa niya. Kayo, sa tingin nyo, gaano kalaking bagay para sa inyo ang trust kapag may sinusundan kayong influencer o brand? Kapag ba may sablay sila, napapatawad nyo agad sila o hindi na? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.